Usap-usapan ngayon sa social media ang umanong bagong love life ni SARAH LAHBATI. Ito'y matapos na ichika ni Ogie Diaz sa kanyang latest showbiz update na naispatan ng isang Pinoy sa isang restaurant sa Hong Kong ang aktres na may kasamang lalaki. Ipinakita pa ni Ogie ang larawan ni Sarah kasama ang isang afam na tila nagde-date sila. Ayon kay Ogie, may nagpadala umano sa kanya ng mga larawang ito na isang kababayan natin doon. Sinabi rin ni Ogie na nais sanang magpapicture ng kanyang source sa aktres pero nahiya raw ito dahil kumakain na sila ng kasamang afam. Kaya ang ginawa raw ay pinicturan na lang ng nasabing fan si Sarah sa kabilang table. Tanong naman ni Mama Loi, eh sino yung kasamang lalaki? Sagot ni Ogie, hindi natin alam kung ito ba ay bagong manliligaw ni Sarah o baka naman kamag-anak ni Sarah. Dagdag pa niya, eh kasi daw parang natapunan ng something yung lalaki, pinunasan naman ni Sarah. Natanong din daw ni Ogie sa kanyang source kung kasama rin ni Sarah ang dalawang anak nila ng dating mister na si Richard Gutierrez. Ang sagot daw sa kanya ay hindi po, silang dalawa lang. Humirit naman si Mama Loi at sinabing keri namang magkaroon ng bagong love life si Sarah kung sakali dahil kumpirmadong hiwalay naman na sila ng asawa at kasalukuyan ng pinoproseso ang annulment ng dalawa. Sumang-ayon naman si Ogie sa sinabi ni Mama Loi at hihintayin na lamang na magsalita sina Sarah dahil baka sabihin na naman ng marami na nagmamahadera sila at pinangungunahan ang naispatang eksena. Saad naman ni Mama Loi, ang importante raw ay happy na sina Richard at Sarah. Narito naman ang samot-saring reactions ng ilang netizens. Ito na, paisa-isa nang lumalabas ang mga ebidensya. Public place and walang display of affection. So safe yan clips. Medyo ang pwedeng mademanda yung kumuha kasi walang permission. Mukhang Becky yung kasama niya, baka friend lang kaloka. How sad, kahit crush na crush ko si Richard, eh sad pa din ako sa kanyang broken marriage vow. Bagay na bagay pa naman sila physically. Sa public kumakain, mukha namang hindi sila nagdi-date at purely business. I've watched her reels, nasa Singapore siya for work with Tommy. Matatandaan na nauna nang ibinandera ni Sarah sa Instagram na humiwalay na siya ng bahay kay Richard. At kamakailan lamang ay kinumpirma ni Sarah na single na siya ngayon at hiwalay na sila ng asawang si Richard.
Sino yung kasamang lalaki, Nay?
Ba, hindi natin alam. Hindi natin alam kung ito ba ay bagong manliligaw ni Sarah or baka naman kamag-anak ni Sarah.
Hmm. Hmm.
Oo.
Hmm.
Eh kasi daw parang natapunan ng something yung lalaki. Pinunasan ni Sarah.
Oh.